Ano yung 195 tsaka 130 te?
Bye pa yan ako. Taga, taga buklat ka na lang. Yan, taga, yan.
Oh, magkano? Lagyan ng ketchup yun.
Hindi, hindi pa luto yun.
Ang daming order mga idol, oh.
Hindi. Luto na ba to?
Idol, Nakagulo sila, oh.
Luto na.
Pag uwi ni Juarez.
Ito para sa aso yan, oh. Para, para sa aso yan, ano na yan?
Hindi, kay Michelle. Kay Michelle to.
Kamisyal daw yan.
Tayo.
Para kurukurotsayan niya si ano. Juarez mamaya.
Kura-kuratsi.
Sabi ni Tiltil, ayaw ako ain yan, amot. Ayaw ain, amot.
Bakit si, si Teltel sa dito?
Anong amot?
Amot, kamot
Kamot.
Kamot daw.
daw.
Kamot.
Oh, gusto mo, Tetel?
Si Andre nang maliit, sabi niya, Mama, ang daming kamay.
Ayaw, amot.
<laughs> daming kamay.
Teltel.
Nung maliit pa si Andre, Mama, ang daming kamay.
Oh.
Si Pia nga, sabi ni Kuya Rolly. Ano, kaliwa o kanan? Nagsabi ni sa papa niya, paano daw, kaliwa o kanan?
Ano, balik mo na yung isa, oh.
Tetel, gusto mo, Tetel?
May kanan pa kaliwa, ano.
Ayaw, amot. Ano gusto mo? Ayan, ayan.
Galingan niya kumain ng dugo eh.
Sino?
Tiltil.
Oo.
Ano siya eh?
Ang Galing pa magsalita.
Talkative. Grabe si Axel, ayaw matu ayaw humiga doon sa bahay ko.
195 tsaka 130 te.
Saan, saan siya?
Doon sa bahay mo. Sobrang antok niya.
O, asa ma? Asa ma?
Nakabalot ng mga idol yung binili mga idol. Oh.
Nakapatong sa akin.
Binalot na namin mga idol.
Ganyan si Teltel nung ano eh, nung unang dating. Di ba nung nilibing si mama tapos bumalik tayo? Ayaw matulog mag-isa.
Mm.
Ano yung ano, yung, yung kamot, tutong na tutong, yung may ano, mayroon siyang ano, apoy, ay ano, uling.
Ito kala Ate Ban. Ayun mo, kuha na yata.
Ano mo kay Ban?
Hindi kay Chobe na.
Nandun na yung kila Ate Ban?
Andun na. Kay ano na yan? Kay Arnold
Naubos na yung ano natin mga idol.
Ay, ito kay Arnold.
yan.
Tapos na.
Kanya lahat yan.
Ito kay Ate, ano to, Michelle yata, tsaka yung isa.
Bukod mo.
Tsaka yun. Ito lang yung sa inyo, kuya. Ito kay Ate Michelle itong dugo. O, sa inyo din yung dugo.
Yung, it, yung kay Michelle yan lahat.
Ah, ito. Ito kay Kuya, ano to lahat, Arnold.
Ba't ang dami mong dugo?
Ano yung ulam nyo?
Sino kakain?
O papakinang nyo?
Papapakin lang nila yan.
Hindi nakakain yan.
Oo, di man ako kumakain ng gabi.
Hindi na sila kakain.
Si Ate Jo hindi kumakain.
May plastic, ano yata dyan? Ayun, plastic bag,
Binabalot na ni mama mga idol.
Let, 245. Kasama na yung kay Michelle. Pangata ni Michelle kasi para kurukurotsahin niya si Juarez.
Oh, nabalin na, nabalin na, nabalin na, napalahin.
Yan Ito.
245 ba? 3.
Tubig kami pela
3, 300 yata eh.
195 tsaka 130.
Pa Michelle.
Magkano?
Ay, pa Michelle ako.
195 sa kaya.
Kamuti mo lang sa likod pag makati.
Ah.
O, diba? Magsara daw siya ng maaga. Wala tayo, hindi na mabutan alas 8 ng gabi ah.
Kung malalaglag pa.
O, tama na to.
Okay na yan oh.
Oh.
Ano
Hilaw
Yung, ah.
ba?
pa yan, magrereklamo yun.
Sus.
Tatawagan ka ng chok.
Magrereklamo yun.
Ito ayusin ko to.
Luto na yun ah.
Yan, nakanakataob.
Pinato, pinaano niya nga.
Hindi, lagyan mo lang ng maraming ketchup.
Pinatapos na.
Kunwari, luto.
Pagkagat.